So, what's up mga keepers? Good morning. Yan. Another day, another vlog. Kaya yan, tara, samahan niyo ako magpakain ng gel food by Max Growth. Kaya yan, tara. Pakain na tayo. Kahit maulan ngayon, is nagpapakain pa rin tayo. Yan. Sanayan lang talaga ng isda. <laughs> Mga breeder natin na PKBM. Din itong golden zebra natin, tagal na hindi pa nagda-drop oh. Sobrang laki na yan sa personal. Ayan, pakain tayo ng Max Growth. Ayan, yung mga gusto mag-order ng Max Growth mga par, lalagay natin sa yellow basket yung link. Para yan, mabilis nyo na lang mahanap yung mga gusto nyo mag-order yan oh. Kita nyo naman kung gaano kalaki na yung mga pag-going 1 month old natin. Kasi nagpapakain tayo ngayon. Binobomba natin eh. Oras-oras tayo nagpapakain ng isda. Hindi mo tayo yan mag-water change kasi maulan. Susunod na lang tayo mag-water change kapag hindi na maulan. Yan oh, food trip sila ngayon. Lalo yung mga fry natin. Mamaya BBS tayo. Pang alternative lang to na gel food kapag wala tayong na-hatch ngayon na BBS. Yun oh. Mga golden zebra. Siyempre, hindi lang pwede to sa molly, pwede rin to sa kahit anong isda yan, ang mga gapi. Food trip din sila. Yan. Ito, damihan natin dito kasi masyadong madami dito yung mga maulis natin, no. Kita nyo naman yan. Mga going to 1 month old. Kaya yan, hanggang dito na lang yung ating video mga par. Kaya isang bagsak muna. Kamalma.